Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel,
Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nakabuo na nga po ng 14-man lineup ngayon ang Philadelphia 76ers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagbabalik ni Loonie Walker IV sa NBA. Matapos nga po mga katrops ang mga magagandang move ng Philadelphia 76ers ngayong offseason, ay tuluyan na nga po silang nakabuo ng isang 14-man lineup na pangungunahan ng kanilang bagong starting five na kinabibilangan nila Tyrese Maxey, Eric Gordon, Paul George, Kelly Oubre Jr. at si Joel Embiid. Sasamahan na rin naman nga po sila sa kanilang bench ni Andre Drummond, Robert Covington, Reggie Jackson, Kyle Lowry, Caleb Martin, KJ Martin Jr., Jared McCain, Adem Bona at ang kanilang pinakabagong player na si Guerschon Yabusele na pinapirma pala nga po nila ng 1-year contract. Kaya dahil nga po sa napaka-impressive na mga move ng front office ng 76ers, ay kumbinsido na nga pong ilan sa mga NBA analyst na isa na nga po sila sa mga may pinakamalakas at may pinakamalalim na lineup ngayon sa Eastern Conference. Sa katunayan, hindi nga po kagaya last season ay kayang-kaya na nga po nitong makipagsabayan sa mga malalakas na contender, kagaya na lamang ng New York Knicks, Milwaukee Bucks at maging ating reigning champions na Boston Celtics. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagbabalik ni Loonie Walker IV sa NBA. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, halos magdadalawang buwan na nga po simula na mag-umpisa ang off-season ay napakaraming mga move na nga po nagawa ngayon ng iba't ibang mga koponan. Ngunit sa kabila nga po niyan ay expected na rin naman nga po na marami pang mga move ang gagawin nila sa mga susunod na araw. Sa katunayan, may ilang mga magagaling na manlalaro pa nga po ang kasalukuyang available ngayon sa free agency market na gustong bumalik at maglarong muli sa NBA, kagaya na lamang ng mga dating player ng Lakers na sina Loonie Walker IV, Isaiah Thomas, Juan Toscano Anderson, at si Tony Bradley na pare-parehong mga unrestricted free agent na inaasahang makikipag-workout sa koponan ng Sacramento Kings upang sa ganon ay magkaroon sila dito ng tsansa na makuha ang bakanteng pwesto nito sa kanilang lineup. Pero sa kanilang apat nga po mga katrops ay si Loonie Walker nga na po ang inaasahang makukuha ng Sacramento Kings since siya nga po ang may pinakamalaking potensyal para naman sa NBA sa kanyang batang edad at sa kanyang kakayahan na magtala ng malalaking numero sa kanilang mga laro. Kaya sigurado na nga po na kukunin ng Kings si Loonie Walker IV sa mga susunod na araw.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.